So hello mga boss, Louie Toribio sa akong CAD operator. So ang gagawin natin mga boss is itutuloy natin yung part 1 natin sa electrical. So ipinakita ko yung part 1 kung ilan yung ilaw ang magagamitin natin sa isang breaker. Tapos yung mga saksakan natin kung ilan yung saksakan sa isang breaker mga boss. So ang gagawin natin ngayon is papakita ko sa inyo kung paano mag-layout sa lighting layout mga boss. May dalawa tayong way mga boss na gagamitin dito sa pag-layout ng lighting layout mga boss. So ipapakita ko na lang kung ano yung mga yon. So wag natin patagalin pa mga boss, simulan natin. Intro muna tayo. So simulan natin mga boss, meron akong dalawang way mga boss na ipapakita sa inyo kung paano ako nag-layout sa lighting layout. So eto mga boss, naka-dynamic block na tayo dito sa mga symbols natin. So okay na to. So yung mga naghahanap pala ng mga CAD files ng complete plan sa akin is di pa akong pwedeng magbigay. Gusto ko kasi makumpleto muna natin tong electrical plan natin bago ako magbigay ng complete plan. Kasi mas maganda kasi na alam nyo din kung ano yung mga nilalaman sa electrical plan. So eto mga boss, may dalawa tayong way. So eto mga boss, naka-dynamic block na tayo. Gumawa na ako ng dynamic block para hindi na kayo mahirapan pa. So eto, kunwari itong circuit home run natin, pwede nyo siyang i-edit. Kunwari, move natin. Pwede nyo siyang i-rotate. Makikita nyo itong may bilog dito. I-rotate nyo lang. Ganyan nyo lang. Yan. Pwede nyo i-ganyan. Pwede nyo ganyan. Kunwari, ito yung home run mo. Pwede nyo ganyan. Click mo lang ganyan. Tapos, ganun lang. Ganun lang kadali mga boss. Kaya gumawa na ako ng mga dynamic block. So, simulan natin mga boss. So, i-click nyo na lang ceiling light. Yan, mag-ceiling light na siya. So, move natin. So, bago tayo magsimula mag-ano ng layout mga boss, dapat mag-osnap muna kayo. Yan. Object osnap, dapat naka-check lahat to. I-select you lahat. Para makita natin mga center natin, midpoint, endpoint, lahat-lahat. So, i-select nyo lang lahat yan. Tapos, okay na tayo. Pwede na tayo mag-start. So, i-copy lang natin itong dynamic block na ginawa natin. Yan. Tapos, ilagay nyo lang dito. Yan. Makikita nyo may green siya. Tapos, may green dito. Yan. Makikita nyo yung pinaka-center niya. Yan. Nakita nyo mga boss, may green siya. Click nyo lang ng ganyan. Tapos, ilagay natin dito. So, may ilaw dito sa may porch natin. Sa living area, siyempre may ilaw din dito. Kunin nyo lang to. Yan. Tapos sa may dining area natin mga boss, may ilaw din dito. Yan. Sa may kitchen natin, yan, may ilaw din dito. Tapos may ilaw din dito. Lalagay tayo ng ilaw dyan. Tapos yan. Lagay nyo lang kung saan yung mga ilaw na pwede nyo malagyan. Kunwari, siyempre itong bedroom natin, may ilaw yan. Yan.
Center lang natin. Yan. Yung ano natin, yung CR natin, TNB natin, syempre may ilaw yan. Tapos eto, para makita yung pinaka-center niya mga boss, ganito nyo lang. Click nyo lang yan. Yan. May makikita kayo mga parang green. Yan. Tapos eto. So ayan. Makikita nyo mga boss, may green na siya. Kung makikita nyo mga boss, may green siya. Naka-center na siya. Click nyo lang ganyan. Yan. So okay na yan. So ang gagawin lang natin, i-connect lang natin lahat to. So eto kasi mga boss is maliit lang yung area niya. So maliit lang yung nilagay nating ilaw. So iline lang natin. Ilagay lang natin lang. I-connect lang natin lahat to. Yan. So maglagay pa tayo ng ilaw dito. Dito mga boss, maglagay tayo ng ilaw dito. Isang ilaw dito. Yan. Tapos connect lang natin lahat. So yan. So eto mga boss, may bar siya dito kasi. So maglagay tayo ng pin light dito. So click nyo lang yan. May makikita kayong triangle na baliktad. Click nyo lang yan. Click nyo lang yan. Tapos pin light nyo lang. Yan. Tapos copy nyo lang. Maglagay tayo ng tatlo. Tapos tatlo. So yan. So kukonect lang natin ulit. So pwede natin i-connect dito. Yan. Tapos yan. Pwede natin i-connect dito. Tsaka ito. Tsaka pwede natin i-connect doon sa may taas. Yan. So pwedeng baliktarin lang natin siya. Mas maganda yatang pag ganito. Yan. Dito. Yan. Line. Tapos yan. Tapos line natin ulit dito. Yan. Tapos line. Tapos papunta dito sa may kitchen natin. Connect natin yung ilaw dito. So ayan. Tapos sa may labas mga boss, connect natin sa may labas. So ayan. Tapos dito ulit, line nyo lang. Ayan. Tapos i-line natin dito. So line natin pababa. Yan. So ayan. Tapos connect natin ulit dito. Pagkukonektahin nyo lang lahat mga boss, sobrang dali lang naman mag ano eh. Pag kinonect nyo lahat, sobrang dali lang naman. Yan. So ayan mga boss. Tapos i-reduce lang natin itong mga kantuhan natin. F nyo lang. Yan, fillet. Enter. Tapos R nyo lang o radius. Enter. Tapos try natin 150. Enter natin. Tapos pwede nyo siyang i-reduce. Yan, para mas maganda tingnan lang mga boss. Yan.
So, yan. Tapos yan. Enter nyo lang. Yan. Tapos enter nyo lang kung pwede nyo i-reduce ulit. Pag ulit-ulitin nyo yung command, enter or space, yan. Tapos yan. Ito, enter ulit. Yan. Tapos MA lang natin siya. MA. Click nyo to. Yan. Kapalan lang natin yung line natin. So, yan. Tapos, click nyo lang. Yan. Pwede na yan. So, yan. So, nakakonect na tayo ng mga ilaw. Kung gusto nyo mga boss, MA. Kung gusto nyo mga boss, hindi magalaw tong floor plan natin. Kunwari, in case lang, baka nagalaw nyo o na-delete nyo ng ganyan. Ang gawin nyo lang dyan, pindot nyo to. Itong may parang susi dito, yung lock. Tapos, click nyo lang yan. Tapos, i-click lang natin tong floor plan natin. Yan. Tapos, lock nyo lang din. Yan, nakalock na lang siya. Hindi na siya magagalaw. Kunwari, dinelete ko, hindi na siya magagalaw mga boss. Yan. Tapos, lalagyan lang natin siya ng switch. Yan. Gagamit tayo ulit ng mga dynamic block. Copy. Yan. Kunwari, ito magkasama sa isang switch. O, ang gagamitin natin is 2 gang switch. Ito, tsaka ito. So, ang gawin nyo lang dyan, click nyo lang to. Tapos, hanapin nyo yung single gang switch or double gang switch or triple gang switch. So, lagay lang natin tong double gang switch. Click nyo lang. Yan. Tapos, move na natin dito. Pag naglalagay kayo ng mga switch mga boss, yung pagbukas ng pinto, yan, kunwari, itong pagbukas niya, dito nyo ilagay, hindi dito. Baka may ilagay nyo dito. So, copy natin ulit. So, lalagyan natin siya ng switch line. Yan. Ito mga boss. Yan. Ang gawin nyo lang dyan is, type nyo lang SLP. Yan. Enter. Itong SLP mga boss, pwede nyo kayo mag-drawing-drawing dito. Check nyo. Yan. Pwede siyang kontrolin. Yan. Oh, yan. Click nyo lang ganyan. Oh. Yan. So, ayan yung gagamitin natin. SLP natin. Enter. Tapos, ganun nyo lang. Yan. Tapos, enter natin. SLP ulit natin. Enter. Yan. Kunwari, pwede nyo ganun yun eh. Enter. Yan. Tapos, SLP ulit tayo. Enter. So, ito. Lagay natin siya dito. Yan. Dito sa may switch na to.
Yan. So, mamaya na yung mga boss. So, alamin natin kung anong switch to. Ayan. Makita nyo, dalawa naman siya. So, S2 yung gagamitin natin. So, MA natin lang. Kopyahin natin to. Tapos, click nyo dito. Yan. Tapos, next natin. So, ito, magkasama to. So, S2 yung switch natin. So, SLP. Enter. Tapos, click natin dito. So, copy natin to. Ito, banda. Yan. So, ito mga boss, pwede nyo na siyang i-move. Wag na kayo mag-type ng move. Ang click nyo lang to. Tapos, ganun nyo lang. Ilagay nyo lang dyan. Yan. Tapos, MA natin ulit. Yan. MA natin tong mga to. Yan. Tapos, next natin mga boss is S2 siya. Kasi dalawang switch yung nilagay natin. Ito mga boss, magkakasama naman to. So, S1 na lang. Pag switch mga boss, sabay-sabay yan. So, SLP. So, ganun nyo lang siya. Yan. So, ganun nyo lang. Yan. Papunta dito. Yan. So, ayusin lang natin ng konti. Yan. Tapos, copy lang natin to. So, ayan. Tapos, baba lang natin to. Pwede naman yung edit kung hindi nyo gusto yung, kunwari, magaganyan pa kayo. Pwede naman yung i-double click to. Yan. Palitan nyo na lang, S1. Tapos, okay. Tapos, MA natin ulit. So, yan. Tapos, eto naman, kunwari mga boss, magkakasama tong tatlo is copy natin to. Tapos, ilagay natin dito. Yan. So, magkakasama itong tatlo mga boss. Ang gawin nyo lang is S3 natin to. Yan. Okay natin. Tapos, SLP ulit. Yan natin siya. Yan. Tapos yan. Tapos eto naman, SLP. Yan. Pag naglalagay kayo ng mga switch mga boss, is wag nyo siyang parang ganito. Kunwari, wag nyo ibabangga din sa may line. Iwasan nyo na lang po mga boss. SLP. Kunwari dito. Yan. Iwasan natin siya para mas malinis tingnan. Para mabilis natin maintindihan. Yan. Tapos eto, SLP ulit. Dito, tsaka dito. Yan. Ito, yan. Tapos, MA natin ulit. Click natin yan, yan, yan. Sa may CR natin mga boss. So, sobrang dali lang mga boss, di ba? Yan. Tapos, lagay natin dyan. Tapos, SLP. Yan.
Tapos, gawin natin. So, ayan. Tapos, ito naman, lalagay natin yung switch na dito. So, ito mga boss is S1 na siya. 1. So, okay. Tapos, copy natin to. Tapos, ilalagay natin dito. Tapos, SLP ulit. Switch natin siya dito. SLP. So, yan. Tapos, MA natin to. Yan. Tapos, ito naman, lalagay natin yung switch dito. SLP. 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 Dito, yung switch. So, copy lang na muna natin to. So, ayan. Tapos, move lang natin dito. SLP ulit tayo. Yan. Yan. Tapos, MA. So, ayan mga boss, tapos na tayo sa pag-layout ng lighting layout. Ito kasi mga boss is maliit lang yung mga ilaw. Eh paano kung sobrang dami tong ilaw nilalagay ko? Kunwari may pin light pa ako, di na tayo maglalagay ng mga ganito. Yung switch line na ganito kasi nakakalito. So ang gagawin nyo dyan mga boss, bale ganito na siya. Yan. Ito kasi mga boss, magkaiwalay yung switch. Bale dalawang breaker yung ginamit ko. So ang gawin nyo dyan mga boss, kunwari ito, ayan. Ito yung A. Yan. Yan. Makikita nyo yung A mga boss. Ang gagawin ay, ganito na lang yung gawin nyo mga boss. Lagyan nyo na alphabetically. Kunwari, itong A, B, ito yung magkasama. A tsaka B. Ito. Ito yung A. Tapos ito yung B. Ito yung magkakasama sa switch mga boss, yung S2. Kasi dalawa sila. Kunwari, itong CD, ito naman. CD, ito, magkasama. Kunwari itong S1I, ito yun. Yung may wall natin. Alphabetically arrangement mga boss, ganito na lang siya. Huwag nyo na lagyan ng switch na ganito. Yan, lalo na pag madami yung ilaw nilalagay nyo. So, sa part 3 natin mga boss, kumpletuhin na natin tong electrical plan natin, lahat-lahat, lahat ng details, lahat ng ano, i-compute doon sa part 3 natin. Tapos, yun, tapos na tayo sa electrical. Sa susunod naman, sa structural naman tayo. Gagawa tayo ng mga dynamic block doon para mas mabilis tayo doon. Tapos ano ba yung mga gagamitin natin sa first floor, second floor, or third floor. So hanggang sa muli mga boss, paalam na.